Pag-aralan mo din.
Okay.
Ito mo yung papakita ko sa kanila. Uy, harap mo dito, may papakita ko sa kanila.
Wow.
Sticker, Bini.
Tawagan mo, Ma?
Bini Aya sticker. Bini sticker pot.
Na-chat ko na.
Giling-giling. Ay, wala tayo. Ay, ba't demons? Wala yun. Ano to? Ah, di ba ilagay ito sa book? Yung sticker? Na, Daddy? Na? Ba't si Pia meron sticker na din eh?
Nasundo na ni Totoy si Pi?
Saan ka?
Ay, oh, sige, sige to.
Alam mo ba yung kay, ano, kay Gladys?
Sige, sige.
Nasa Florida kami eh. Wala yung kotse, di ba? Marivic?
Bye-bye ka na, dali. Bye-bye!
Lahat din pala ng sticker dito kasama.
Bye-bye!
Bye-bye! Bumili na kayo na.